Discaya at iba pang mga personalidad na lumutang sa kahapon.
So yan guys,
Para sa GMA Integrated News, Maris Umali ng Tutok, 24 Oras.
time check, Miyerkules, 7:40 ng gabi. So ayan,
Magandang gabi, mga kapuso.
baklas ulit tayo guys,
Ito ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa trending na balita.
mga KUYZ, mga kahilig. Ayan, so ito
Nabuksan ng isang babae ang matigas nitong papaya sa kanilang bakuran sa Laguna.
binaklas.
Nagulat siya sa kanyang nakita.
Ayan, binaklas kasi wala na.
Ang mga buto kasi nito tumubo na sa loob mismo ng bunga.
Wala na, nagre-retiro na siya, gumagalargal na.
Papayag ka bang kumain ng papaya kung ganito ang kanyang itsura?
So yan, ito ang pinapalit natin guys.
Ang mga buto nito sa loob tumubo na parang mga toge.
Taray, may sariling ecosystem sa loob.
Si Tosunra D10 size 10 350 watts, model 1009
Buti nabuksan niyo na po kaagad kasi kung bukas pa po, baka namunga na sila dyan.
Ang barang papaya pinitas daw ng ina ni Mary Kay sa kanilang bakuran sa San Pablo City, Laguna.
10 D size 10 9.
Hinog na po siya. Tapos po nung i-open po namin siya, nagulat po kami kasi meron po mga stems na naami kami gawa ng first encounter lang din po namin na
I think this is not 9, this is parang 8 lang pro model yan.
Ang tanong, ligtas na ba kainin ang papaya?
Ito ang mid vocal
Hindi normal na tumubo ang buto ng isang prutas habang ito'y nasa loob pa ng bunga.
D10 1008.
Ang tawag sa fenomeno na ito, vivipary.
Yan ang model niya, 300 watts.
May iba't ibang dahilan kung bakit nangyayari ito.
Brand Tosunra.
Una, kapag sobrang hinog na ng bunga. Pangalawa, kapag ang prutas ay hindi nakain agad o natimbak ng maayos.
Ayan.
Nakakaapekto rin dito ang klima at humidity sa paligid.
So, ang pagkabit ko guys sa sistema nito is parallel,
Opo, kasi may hangin naman at saka may moisture. Panghuli, genetic factor. May ilang variety ng frutas na mas prone sa vivipary.
parallel, positive to negative.
Mga hybrid, kadalasan daw nangyayari yung ganyan na mauna mag-mature ang seed at saka huli yung pagkahinog ng pulp.
Pagdating dito sa kabila is positive negative gap.
Sa tanong naman kung ligtas pa rin ba itong kainin, ang sagot, oo.
Positive negative din.
Basta siguraduhin lang na hindi pa ito nabubulok o hindi pa ito panis.
So, ang kalabasan is parallel. Parallel.
Dapat wala rin itong amats o kinakatabi.
8 ohms, 8 ohms.
Mainam din na tanggalin muna ang tumubong buto dahil maaaring may kakaiba itong texture o lasa.
Pag pinaparallel is, ang kalabasan is 4 ohms.
Bagay tayo ng ginawa nila Mary Kay.
So, maging
Tinry pa rin po namin siya. Matamis naman po. Hindi naman po siya malasa.
Habang kinokolekta naman daw nila ang tumubong buto.
medyo lalakas konti.
Ibinitbit lang din po ng mother ko dyan kasi madami naman po kami papaya kasi hindi talaga yung prutas.
Lalakas. So guys, oh, ang liit ng magnet.
Tanim na yung mga tumutubo na buto.
Mga unbrand na mga speaker.
Ang mga buto ng prutas, karaniwang makikita sa buto. Pero alam mo bang may mga prutas na nasa labas ng buto?
Actually guys, itong speaker na to is dito to talaga sa box na to.
Isa sa pinakasikat na prutas na wala buto ang mga seeds o buto ay ang strawberry.
Buo to pagbili ko.
Ang buto kasi ng strawberry matatagpuan sa loob ng maliliit na butil na nasa labas ng balat.
So ayan, mahilig kasi mag DIY. Kaya yun.
Ang tawag sa mga butil nito ay seeds.
Yan ang resulta.
Isa pang prutas na nasa labas ng buto ang kasoy o cashew.
Nag-DIY. So si Tosunra model 1008 is mid vocal ito.
Ang buto kasi nito ay nakatakip sa balot. Opo, itong nababalot matigas na shell. At alam mo ba na ito palang prutas na kasoy at hindi na ang makatas na dilaw o pulang bahagi nito.
And then ang kalabasan nito si model 1009,
Samantala, para malaman ang tunay sa likod ng viral na balita, i-post o i-comment lang.
mukhang
Hashtag Kuya King! Ano na?
Mid-low.
Laging tandaan, importante ang may alam.
Mid-low, may boses na may kalabog.
Ako si Kuya Kim at kamusta kayo?
Ito.
24.
Kasi kita naman natin guys, oh, may kalakihan ang magnet niya.
Next, bukod sa pinaghandaan intense fight scenes ni Mitena at Pirena sa Encantadia, real lang, mas may pinaghandaan din sa real world.
So yan. May kalakihan.
Non-stop ang pagtutok dito lang sa 24 Oras.
So match na match. Matching. Ayan. Oh. So sound check natin pagkatapos nito bukas kasi ano na, gabi na.
Ito yung bibitin. All new Jollibee Burger Steak.
Bukas sound check natin.
Bigger patty na, more sauce pa.
So ayan.
Sarap. Kasi ayaw namin masanay ka.
May dividing network.
Nanood naman siya, pinasok na.
So, ayan, series parallel.
New Ariel Power Liquid.
Ito.
15 minutes na, 15 minutes later.
Kabit natin dyan. Kabit natin dyan.
Sa washing machine.
Positive, negative.
Love for wash at New Ariel.
Then, positive, negative.
No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Pro Vitamins from Pantene.
8 ohms, 8 ohms is kalabasan 4 ohms. So, kaya pa naman
Formula with Pro Vitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall.
sa ampli natin na si Joson. Kasi ang nakalagay doon kang Joson is 8 ohms.
Pantene. Bright lang, dapat bright and fresh ang I move. So I use Rexona, now combining Gluta Plus 2 helps with 5 brightening benefits and 5 protection benefits.
8 ohms to 4 ohms ang dadalhin niyang speaker.
For brighter on your arm, and stay fresh as you move.
So yan. Ito na, dispose na to guys.
Rexona.
Christmas season is finally here.
Bye bye na yan. Ayan. So,
May mga naninibago, may nasasabik, at may abala pa. Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa nating creamy special ito.
ayan. So yun lang guys, no, mag-iinang na ako.
May you have a special handaan with Lady's Choice.
So magandang magandang gabi. At bago ka pa lang makapanood sa channel ko, please paki-subscribe and paki-hit yung notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. So thank you for watching mga kahilig.
Sa dami ng germs ngayon, magkasakit sila? Siyempre hindi.
Bye-bye!
Kaya